Good morning, guys! Ayan, so ngayon is, anong oras na ba? Uh, eight o'clock. Bali late yan ng five minutes. Ayan, so dito kami ngayon sa ano, loob kasi brown out. Ah! Oo! Brown out, guys. Ayan, ang dami kong hugasin. Ayan, maghugas pa ako. Hindi kami nakapag-refill ng mga tubig. Ang dami na naman. So, ang dami ko nga ring, ano guys, ang dami ko ring tawag isasampay. Ayan, oh. Babanlawan ko pa. Ayan. So, kasi wala kasing kuryente, kaya walang tubig. Yung kubo dito sa labas, sinira na kasi ano ni, sobrang sira na talaga. Ayan, sinunog na yung mga ano niya. Para maano na rin tingnan, pakita ko sa inyo. Ayan, sinira na kasi, sira-sira na rin yung mga bubong niya. Ayan yung mga nipa niya, naglaglagan na rin. Tsaka hindi na siya maanuhan. Hindi na siya matambayan talaga. Ano na lang yan. Gagawa na lang kami ng panibagong kubo. Ayun, sinunog yung mga ano niya. Ayan yung mga kawayan niya, yung mga sahig. Ayan, so hindi pa sila tapos. Nagkakape pa sila, mister. Nagkakape pa. Ayan, so tingnan nyo naman yung ano dito. Ayan, puro gubat talaga dito sa amin. Ayan, ang taba ng oregano ko, oh. Mm-hmm. Tsaka ang tangkad na niya. Ayan, so nagkakape lang sila, mister. Ayan, oh, tataba na ng basil ko, oh. Alam mo yung, yung ano lang na basil. Tawag din. Mabango to, guys. Masarap to ilagay sa mga ginataan. Mga ginataang isda, mga tilapia, yan, hito. Ayan, oh. Pinapaano ko siya kasi para pag medyo lumaki na, saka ko siya itatanim dun mismo sa may lupa. Kasi baka pag ganito, mamamatay lang din. Baka kainin lang din ng mga insekto. Yan, mabango to. Binigyan kasi ako ni Ate Jo, yung nagre-refill dito sa amin. Tsaka yung tinanim kong mangga, ayan na. Tumubo na siya, oh. Tumubo na. Ayan, so naghuhugas muna ako ng plato dito, guys. Kumuha lang ako ng balde. Kumuha ako ng tubig dun sa C R. Ayan, so maghuhugas lang muna ako para mabawasan yung ano dito, kalat.
Tapos na ako maghugas guys. Ayan. Nakaraos din tayo sa ating hugasin kahit walang ano, kuryente. Ayan. Ayan yung re-refill na namin yung mga ano guys, oh, tubig. Ang dami. Hindi kami maka-refill kasi wala pang kuryente. Ay. Tapos yun pa. Dito pa sa sidecar. Tapos ayan pa. Ang dami. Lugi ang negosyo, lugi. <laughs> Ay. Wala naman kasi kaming ano guys, generator. Mahal kasi ng generator. Ito lang yung proble- problema sa probinsya kasi nga maya-maya nagba-brown out. Ay, nako. Magsasampay na nga lang muna ako. Ayan oh. Medyo umaraw na naman. Nga, sira ng kubo. <laughs> Nasira na nila. Ayan guys, nagluluto ako ng merienda ngayon. Nagluluto ako ng sinangdayan. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Ito siya. Ano yan, uh, dinurog na saging na saba. Tapos nilagyan siya ng harina, tapos asukal. Tapos vanilla. Ito na siya, oh, nung naluto. Ayan. Ayan. Sarap yan, guys. Tawag dun, para may merienda tayo. Ayan, balik na rin natin. Ayan siya. Balik na rin natin. Yung iba. Dapat mahina lang yung apoy niya para hindi agad maano, hindi agad masunog. Slow cook lang siya tapos ayan, dapat sa maraming mantika. Idi, parang i-deep fry mo siya.
Sarap to guys. Partner natin sa kape. Mm. Ayan oh. Dito marami pa dyan. Hmm. Ayan, meron akong parcel guys na dumating. Eto. In-order kong sandal. Ayan. Pasamba-samba ko kasi to. Pag sumasamba kami. Ayan. Wala kasi ako tawag doon. Wala na akong sandal. Ayan, yung takong niya is mga one and a half inch lang ata to. Or two inches, mga ganun. Ayan. Ang ganda niya guys. Tsaka tawag doon yung marami ka pang ibang color na pagpipilian.
Yan ang A I.
Meron siyang black, tapos white. Etong, nap-, etong napili ko is beige. Tapos ano pa bang isa? Basta i-check nyo na lang guys kung gusto nyo rin ganito. Check nyo na lang sa comment section.
Natural goods artificial.
Ayan, ang cute niya guys. Ayan, oh. Ayan, pansamba, pwede rin sa pantalon, pang casual. Ayan, panlakad-lakad. Ayan, pwede. Ang ganda niya, ang cute. Mm. Diba? Sosyalin ang dating. Cute.